Bom dia, Guys, libra-lugar libra lugal, Guys, guys, libra-lugar Libra-lugar

alibre oh, Libre lapit na po. Tete, Lugaw, Lugaw, te. Lugaw, Lugaw. Kuya. Oh, Lugaw, Lugaw, hindi. Boss, Libre Lugaw. Uh, Lugaw po, te. Ah, guys, guys, Libre Lugaw po. Lugaw par. Ayah, si Wuwat, tara nagluto. Lugaw. Ayan, lugaw. Ayan, lugaw. Nag na sila Pero lugaw. Lugaw. lugaw guys Lugaw Udah, na kayo na, lugaw na po kayo. Bas lugaw, libre Libre lugaw, lugaw na <laughs> Hello po, Libre Lugaw! Libre Lugaw po! Libre Lugaw guys! Lugaw! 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 Yan, yan, Hahaha! Lugaw po mula sa mga vlogger ng Chao! Lugaw! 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 Libre. Libre! Libre Lugaw guys! Guys! Libre po ang kain ng Lugaw! Sir! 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 Libre Lugaw. Wow. Okay, okay, pangulo. <laughs> buha <Liber Lugaw, guys. laughs> pa pa. Libre Lugaw, guys. Ay, papa to to pa pa. Yo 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 pa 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 pa. Pa pa kami <laughs> Ya, <gum> <principe> <Era> <occurs> yeah, yeah, libre lugaw. Ya, ya. Ya, guys, libre lugaw. Libre lugaw po. guys, kala ko ba benta yan. Kalabetan. Ikaw babae isa-isa. <laughs> Charge kay Boyet. Yan na masarap na po na yung lugaw namin. Hey. Ayaw. Hey. Bar shout out. Par libre lugaw. Yo yo. Yo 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 par libre lugaw baba muna kayo. 'Yan lugaw po kayo. Lugaw. Pare, Boss boss bos, libre lugaw.

Lugaw, lugaw para libre, libre. Nay, nay, lugaw. Mayroon. Hi guys. Baba muna kayo, kain muna kayo. Kain kay lugaw. Babihin nyo muna yung papasahin nyo. Libre, libre, libre. Libre lugaw. Libre lugaw, yo. So yun guys, walang, ano to, team yo? Ah, mula sa puso ng mga vlogger ng Chaong, ang team yo. Yo yeah, boss, lugaw, libre lugaw. Lugaw, lugaw. Hindi mo lang tatakbo sa amin. Hello guys. Hello. Ay, Lu libre lugaw guys. Ay, kayo, kayo. Libre lugaw. Ay, Hello. Ah tara, picture na. Ta. Ay kayo siya pala yung nag-invite sa Sa ato, libre lugaw. Ah <laughs> guys, guys, libre lugaw. Hello po na, libre lugaw po. Lugaw, lugaw. Lugaw po. Boss, lugaw po. Marami pa? Marami, Marami pa? Pa, na pa yun dalawa yan. Meron pa yan sa? Boss. Yes. Maraman, maraman. Okay maraman. po, salamat po. Salamat <laughs> po. Oh guys, guys, libre lugaw, libre lugaw. Libre lugaw po. Yun. Bomba na. Bomba na. So ayan guys, uh, dahil hindi pa namin maubos eh naggumawa na kami ng paraan. Isa serve na namin and aabot na lang namin Ay, pa, sa mga pata people. Hello te. Ganda naman nito eh. Lugaw ka muna te. Guys, guys, libre lugaw. Libre lugaw po. Ah, mamimigay tayo. May tin, pwede tara. Ito tara talaga ta. Wala. Lugaw, lugaw pa. Hello guys, libre lugaw. Guys, guys, lugaw kayo, libre lang. Libre lang po, lugaw, libre lugaw. Galing sa mga vlogger ng Chaong, hello po. Hello po. Hello po. Tek, ay, libre luga po. Hawa ko muna sa baby. Para makapagluga kayo. <laughs> kinata si baby Angelo ko eh. Ayun si baby Angelo. Uy, si baby Angelo. Kinaan no, na si baby Angelo ko. Si baby Angelo tulog. So ayan guys, marami tayo na, na, na abutan ng lugaw. Bukas po taho. <laughs> Hello po.

Libre lugaw kuya. Libre lugaw. Lima. Lima na ako na lima. Lima? Lima lugaw. Ito pa, ito pa. Lugaw pa, lugaw pa kayo dyan. Par, lugaw. Okay, thank you. okay, boss. Salamat po, salamat po. So, yun guys. Ito na lang ang natira sa tatlong. Kasi magpunan dito yung sabi malalaking kasarola na pinamigay natin ngayon and sana naging masaya lahat and sana naging masaya lahat at nabusog namin kayo and lahat yan ay galing sa Team Yo and maraming maraming salamat sa mga sponsors sponsors natin ang may dahil